Dead on the spot ang barangay chairwoman ng Barangay Plastado sa Gerona, Tarlac na kinilalang si Chairwoman Edita Sarsuela, 61 taong gulang, at ang mister nitong si Edgar Sarsuela, 68 na taong gulang naman, makaraan na pagbabarilin nito ng hindi pa nakikilalang riding in tandem pasado alas 7 ng umaga kanina habang nagbabike ang dalawa sa kanilang daily routine exercise. Batay sa report, kampante ang dalawa sa kanilang daily biking activity nang biglang sumulpot at kinat ang pagbabike ng dalawa. At dito na nga ay pinagbabaril gamit ang short firearms ng mga suspek. Mabilis ang pangyayari at mabilis ding tumakas ang mga suspek. Sa ngayon, may mga ilang hawak na ang PNP at witnesses. Gayon din, nire-recover na rin para sa backtracking ang ilang CCTV kung posibleng nahagip ang mga pangyayari at ang pagdaan ng motorsiklo na sinasakyan ng mga suspek. Sa kasalukuyan, agad nagpatupad ng dragnet operation ang PNP at pinaigting ang pagsasagawa ng mga blocking checkpoint sa mga karatig bayan. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinaghanap na ngayon ng mga otoridad ang isang babae matapos nitong tangayin ang 3 buwang gulang na sanggol kahapon ng madaling araw sa lungsod ng Olongapo. Base sa kumakalat na identification card ng suspect sa social media, ito ay nakilalang si Aida Modal Gonzales at empleyado umano ng Subic Seafront Terminal bilang serbidora sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Sa panayam ng media sa tiyuhin ng sanggol na si Milandro Hililio, pinatuloy umano ng mag-asawa sa kanilang bahay sa Barangay Gordon Heights, Upper Woodhouse itong si Aida dahil kaibigan nila ito at pansamantalang pinagpalipas umano ng gabi dahil wala na umano itong masakyang papauwi. Ngunit pagdating ng madaling araw ay napansin ng mag-asawa na wala na umano ang suspek maging ang kanilang anak na 3 buwang gulang na sanggol. Sa ngayon ay kasalukuyang nagsasagawa ng follow-up operation ang kapulisan ng Olongapo upang matuntun at mahuli ang suspek upang maibalik ang tinangay na sanggol. Samantalang nananawagan ang pamilya ng biktima na agad ipagbigay alam sa kapulisan na nasabing lungsod sakaling may nakakilala kung nasaan ang naturang suspek. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Nasa kabuang 132 assorted firearms mula sa mga miyembro ng Moro National Liberation Front o MNLF sa Cotabato City ang matagumpay na maisailalim sa verification process ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU. Ang programa ay pinangunahan ng OPAPRU sa pakikiisa ng Armed Forces of the Philippines and Development Office sa pamamagitan ng Joint Body on the Management of Arms and Forces Secretariat led by Chief Bangsamoro Peace Support Division Colonel Egberto Dacoscos. Sa press release ng 6th Infantry Kampilan Division, hindi maliwanag sa kanilang ulat kung ang mga baril ba ay babalik pa sa mga may-ari matapos ma-verify o ang mga ito ba'y i-keep safing ng 6ID katulad ng proseso ng MILF recommissioning. Ang Verification of Firearms Program ng OPAPRU ay sa layuning masiguro umano ang proper documentation and authentication of firearms ng mga miyembro ng MNLF sa iba't ibang lugar na Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Cotabato Province. Ang programa ay naging matagumpay sa pakikiisa ng security component ng MNLF Transformation Program, Civil Military Operations, 6ID Division Public Affairs Office at iba pang law enforcement officials at MNLF community members. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.